Okay, para po sa mga nawalan ng trabaho, nawalan ng pagkakakitaan, nawalan or humina ang mga negosyo, meron kaming seven tips para sa inyo.
Seven, seven tips para <laughs> sa inyo. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi kayo nag-iisa.
Nag-iisa. Ah, nandito kami hindi para bigyan kayo ng negosyo.
Mm-hmm.
Wala kaming iaalok na trabaho.
Dahil wala rin kami.
<laughs> Dahil wala rin kami niyan. Pero nandito kami para sama-sama nating palakasin yung ating emotional. Naiintindihan namin, kagaya nyo, marami nakakaramdam ngayon ng depression, kalungkutan, failure, kabiguan, lahat na yata pinagsama-sama ngayong panahon na to.
Takot. Yan.
Takot, and uh, meron kami mga kaibigan na yan na nararamdaman. Nalulungkot ako. Nalulungkot kami para sa ating lahat. Pero masaya kami kasi hindi naman tayo dapat mawalan ng pag-asa.
Number one, analyze and accept.
Isa sa dahilan kaya hindi tayo makamove on is hindi natin matanggap yung sitwasyon. Technically, hindi talaga madali na mawalan ng trabaho or mawalan ng negosyo. Lalo kung yung trabaho na meron ka or uh, negosyo na meron ka is nandito yung pangarap mo. Ang tagal mong pinangarap, ang tagal nating binild up to. At the same time, nandito yung mga kaibigan, kakilala natin na gamay na nating mga katrabaho, masaya, comfort zone, uh, maligaya na tayo doon sa sitwasyon na meron tayo.
Comfort zone.
And then biglang-bigla nagkaroon ng ganito. Alam po namin, kagaya ng nararamdaman nyo, yan din yung nararamdaman namin. Napakabigat. Pero, wala naman tayong magagawa eh. Kung hindi tayo mag-move on dito at hindi natin siya matatanggap, lalong walang mangyayari sa buhay natin.
Madaling sabihin pero mahirap tanggapin, mahirap gawin. But in reality, dapat tayo ay mentally, spiritually, and emotionally, physically prepared.
Physically, yeah.
Kasi, gaya nga ng sinabi niya kanina, hindi tayo makaka-move on kung una hindi natin muna tatanggapin. Number two, ponder, reflect, and pray.
And pray. Yan, napakahalaga niyan.
Yan.
So we need to ponder, mag-isip tayo. Tinanggap na natin yung sitwasyon na meron. I- i-reflect natin yung ating mga sarili. Ngayon na nalaman na natin kung ano yung nawala sa atin at natanggap na natin, ano ba yung mga uh, losses natin at ano ba yung mga possible solutions. Ipagdasal natin kung ano yung ibibigay ng Diyos para sa atin. Uh, mabigyan tayo ng Diyos ng inspiration para muli makapag-umpisa tayo. Alam namin na hindi madali na mag-umpisa ulit. Napakahirap po niyan. Napakahirap lalo doon sa ang tagal-tagal mong ipinanalangin, ang tagal-tagal mong pinangarap, pinagdasal ng matagal, and then all of a sudden, bigla tayong mawawalan, mawawala lahat. Alam namin na hindi madali.
Pero, uh, nagiging hindi lang madali ang isang bagay kapag nasanay na tayo. Nasanay ka na dun sa trabaho na yon, nasanay ka na na sagana, nasanay na tayo na we have money in our pocket, nasanay tayo na uh, we have clients, nasanay tayo na every day we go to work, meron tayong trabahong pinapasukan. Napakahirap po niyan. Lahat naman ng bagay meron pinag-uumpisahan. So, kailangan natin bumalik doon. Kailangan yung mindset natin, ibalik natin doon sa sitwasyon na paano ba kami nag-umpisa noon? Ano ba yung lakas na meron kami noon? Ano ba yung uh, mga pwede namin gawin ngayon para makapag-umpisa ulit?
Huwag nating kalimutan na mag-pray muna palagi dahil dapat ang Diyos ang inuuna natin sa lahat ng ating mga desisyon sa buhay. Dahil siya, siya lang ang nakakaalam at mayroong plano na best para sa ating lahat. So kaming mag-asawa po, lagi naming, ah, naging motto na namin is yung hindi kami natatakot na mag-umpisa uli. Ilang beses na rin po na meron kaming sinubukan, ah, hindi nagtuloy-tuloy, so maghahanap ka uli, mag, mag-uumpisa ka uli. So, yun yung naging motto na namin, na hindi kami na, natatakot o nahihiya na magsimula uli sa ibaba. Basta magtutulong lang kami palagi.
Number three, give time to yourself, find your possible solutions, identify your skills, identify yung assets na meron tayo, and then from that, you can start from scratch. Ang common dyan is nagkakaroon ng depression, nagkakaroon ng kalungkutan. So siguro ito rin yung panahon para mag-reflect ka muna sa sarili mo. Mahalin mo pa rin yung sarili mo. Huwag mo sisihin ang sarili mo doon sa nangyari kasi hindi, walang may gusto.
Walang may gusto.
Una, hindi mo rin gugustuhin yan.
Walang may control.
Sino ba gusto na humina ang negosyo? Walang may gusto niyan. Hindi mo rin ginusto yan. Kaya wag na wag mong sisihin ang sarili mo sa nangyari. May mga bagay na wala tayong control, pero ang tanong is paano natin haharapin yung bagay na yun na hindi natin kayang kontrolin. Ano ba?
Or, or yung mga bagay na kaya natin kontrolin, doon tayo mag-focus.
Doon tayo mag-focus.
Doon tayo maghanap ng mga solusyon.
Another one.
So number four, acquire knowledge, positivity, and inspiration.
Ito yung pagkakataon din na malay natin, meron pala tayong bago or naitatago pa ng mga skills. Gamitin natin yan. Aralin natin. I-develop natin yan.
Kung meron kayong mga talent or skills na pwede ninyong gawin o pag-umpisahan, palakasin natin. Track positivity. Parang magnet tayo eh. Kung ano yung iniisip natin, kung positibo yung iniisip natin, positibo yung map-, yung didikit sa atin.
Yung magiging resulta.
Oo.
Hindi masama na nakakasunod tayo sa balita. Pero kailangan yung mga balita na nadidinig natin, hindi masama ang maging epekto sa atin.
Mm-hmm.
Kasi yung balita na yun, wala tayong magagawa doon. Ang may magagawa tayo is mapaunlad yung pansarili nating pangangailangan, yung sarili nating buhay. Okay, draw inspiration. Kumuha tayo ng mga inspirasyon. Number one, pamilya. Iyan ang kaagapay natin ngayon.
Stop it.
Get some help.
Well, maaaring kaya mo, oo, pero mas magaang ang bagay kung marami tayo. Tanggapin natin lahat yung pagmamahal na yun. Ngayong panahon na to, mas importante na maging united tayong lahat. Magkakasama tayo dyan.
Si Google, mag-search tayo doon mga posibleng kaalaman na po pwede nating ma-acquire. Kompleto naman po doon, ano? So,
Kayo ang hahanap ng kung ano yung magiging uh, susunod na endeavors nyo, yung susunod na inyong uh, pagkakakitaan at pagkakaabalahan. Kayo ang gagawa nun. Tayo sa sarili natin ang gagawa nun. Ang binibigay lang namin ngayon, ang isineshare or ibinabahagi namin ngayon, is kung paano natin malalampasan yung emotional or yung mental na state natin, kung paano natin mai-improve pa.
so number five, avoid overthinking.
Ang galing-galing natin mag-research. Nood ng video, nood ng YouTube, aral, ang dami na nating aral. Pero ang problema, when it comes to application and action, dyan tayo kulang. Ang tagal-tagal nating mag-research, kulang sa action.
So, iwasan din natin yung masyadong mag-isip ng matayog na matayog na agad.
Mag-iisip.
So, mas maganda dahan-dahan. So, lahat naman nagsisimula sa maliit at iyon unti-unti palalakihin natin.
Maliit, kagaya namin, maliit. Hindi na kami lumaki.
Maliit. Hindi na kami lumaki. Ayan. Ano, wag natin masyadong, wag masyadong gigil na gigil na gigil. Tapos pag hindi natin nakuha, mapo-frustrate ka.
Another frustration yan.
Ayan. So, number six, get up and move.
Kagaya ng number five, inulit natin siya. Bakit natin inulit? Karamihan, aral tayo ng aral, ayaw pa rin natin kumilos. Kaya inuulit namin sa inyo, get up and move. Kilos na. Kung ano yung naisip mo, gawin mo. No matter how small, kahit mahina pa ang kita niyan, at least we do something.
Inspiration.
At least we, we develop ourselves. Hindi natin sinasayang yung oras.
So, number seven, do not expect immediate results.
Kapag nag-expect tayo ng resulta agad, ang tendency, another frustration na naman niya, mafu-frustrate ka na naman, mabibigo ka na naman. Tandaan natin, hindi lahat ng bagay ay madaling nakukuha, lalo yung mga magagandang bagay. Minsan, pinag-uukulan niya ng panahon.
Para lang po yung pagtatanim, ayan. So, pag nagtanim ka ng isang halaman, syempre kailangan mo alagaan hanggang sa mam-
Parang ikaw, inaalagaan ko.
hanggang sa mamunga siya. Be patient. So, magtiyaga, maghintay, huwag mainip.
Again, naiintindihan natin, no? Naiintindihan natin meron tayong pang-araw-araw na pangangailangan, marami tayong tanong, paano ka makakasurvive ngayon, napakarami po niyan. Ang gusto namin i-share sa inyo at ibahagi, lalong hindi natin kayang malampasan yan kung tayo mentally and emotionally ay hindi handa. So you have to be prepared, and kapag nagawa natin yan, naiayos natin yung ating mental and spiritual state, mas lalong mapapadali yung paghahanap natin ng solusyon dun sa mga bagay na yan. Tayo, tayo mismo ang gagawa niyan. Pagtulong-tulungan natin. So, iyon ang aming seven tips para sa mga may pinagdadaanan ngayon. If you'd like to hear more from us or meron kayong gustong itanong na, na pwede namin ibahagi sa inyo, Don't forget to subscribe, hit that notification bell, comment, and share us your thoughts. Pagtulong-tulungan natin. God bless and always think positive.
God bless and always think positive.